Nahihirapang dumumi? Barado ang tiyan? Araw-araw mabigat ang pakiramdam? Baka ang sagot, hindi gamot, kundi isang hinog na prutas lang. Oo, ang hinog na papaya. Hindi lang pampatamis ng umaga, kundi natural na lunas din sa mga hirap dumumi. Alamin kung bakit ito epektibo at paano ito gamitin ng tama. Ang hinog na papaya ay isang powerhouse pagdating sa digestion. Una, ito'y mayaman sa fiber. Ang fiber ang gumaganap bilang walis sa ating bituka, pinalalambot ang dumi at pinapadali ang paglabas nito. Pangalawa, may taglay itong papain enzyme na tumutulong sa mas mabilis na pagtunaw ng pagkain. Mas mabilis ang digestion, mas madali ang pagdumi. At syempre, may natural na hydrating effect din ito. Kung kulang ka sa tubig sa katawan, tumitigas ang dumi. Pero dahil sa papaya, naku, siguradong galaw bituka agad. Paano nga ba ito gamitin? Kumain ng isang tasa ng hinog na papaya sa umaga. Mainam kung walang laman ang tiyan. Pwede ring gawing papaya smoothie. Lagyan lang ng konting saging at tubig. Masarap na, pampadumi pa. Gawin ito araw-araw, lalo na kung madalas kang constipated. At syempre, uminom ng maraming tubig para mas epektibo. Pero paalala lang ha, hindi ito magic. Pero kung araw-araw mong ginagawa, natural nitong inaayos ang galaw ng iyong tiyan. At kung may 3 araw nang walang pagdumi o may dugo sa dumi, kumonsulta agad sa doktor. Laging alagaan ang katawan ng may gabay. Ang simpleng papaya ay maaaring maging sagot sa bigat na nararamdaman mo araw-araw. Subukan mo na! Natural, abot kaya, at walang side effect. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, like, share, at subscribe para sa mas marami pang health tips na galing mismo sa kalikasan.